Guys, good morning. Ngayong umaga, magluluto kami ng puso ng saging. Tsaka kasama yung kalampay na kuha ko. Lagyan natin kalampay. Ito. Dami siyang kuha eh. Lagyan natin puso ng saging at saka saluyot. May kasamang patula. Masarap kasi ito guys eh. Lalo na pag may gata siya. Masarap ulamin. Buti nga nakahuli ako eh ng kahit konti na kalampay at saka yung urang. Kaya lagyan natin ito ng puso. Ito siya guys oh. Hiwain muna natin ng paliit. Ito si Makulit oh. Palagi siyang may second voice sa mga video-video ko. Madaldal kasi ito eh. Kasing daldal ng mama niya eh.
Mama?
Mama na kasi madaldal eh, kaya may pinagmanaan yung anak niya.
Ma!
Yan, tingnan mo.
Dada ko, dada ko, ma. Ma!
Dalawang puso ng saging. Guys, maraming salamat pala sa inyo ha, dahil naka 2.8K na tayo na followers o kaibigan. Dahil sa mga tulong nyo, naabot yung ganyang mga kaibigan. Maraming maraming salamat guys. Sana madagdagan pa yung mga kaibigan ko sa Facebook. Luto tayo para may ulamin si Makulit. Bagal lang kasi ito eh. Itong puso na to. Eh kung ako lang, eh, luto ko itong buong buo. Kaso may mga bata eh. Si Erika. Kaya ayun. Ginanito natin.
Papa. Iko mama, bye-bye.
Ito na guys, natapos na natin. Ito na. Finish na siya. Ito, tingnan nyo yan. Ito na siya. Tapos, i-ano natin ito sa asin. Kumbaga, kumusun ba sa asin para mawala yung kanyang mapakla na mga katas. Ito na siya guys. Ilagyan na natin ng asin. At saka, kumus-kumusin ba? Sa Bisaya. Yan guys, oh. Yan. Para mawala yung kanyang tawagin mapakla na katas. At ito naman yung huli ko kaninang umaga sa bislig ko. Lulutuin na natin guys. Baka maluto pa ng iba. Ito guys, kumulo na siya oh. Yan. Tingnan mo yung kulay ng yung kalampay at saka yung ulam kasamang isda. Tapos guys, lagyan na natin itong puso. Yan. Para maluto siya. Wala kasing niyog eh. Walang niyog dito makita. Kaya parang nilapuan na lang siya ba. So guys. Ito guys. Hukayin na natin siya. Ang dahan-dahan. Ayan. Lagyan natin guys ng Knorr cubes para lalong sumarap. Tapos hukayin natin uli. Ayan. Hintayin natin maluto yung puso. At saka isunod natin yung saluyot. Lagyan natin ng konting asin para may lasa siya. Lagyan natin ng pangpanghang sili. Luto na yung puso natin. Ito, isunod natin yung saluyot. Itong saluyot. Yan.
Yan, tapos na. So guys, ito na, luto na siya. Kain na tayo. Ito guys, oh. Ito na yung luto ko. Yan. So guys, thank you for watching ha. Luto na yung pagkain namin, yung ulam namin, yung gulay, kakain na kami. Thank you for watching guys. Pause lang.